Sa detalye sa atong mga balita, gitanggal sa pwesto ang 19 ka mga police station commander sa Davao City o gipangdestino ang uban kanila sa laing probinsya. Ang kumpirmasyon nagikan mismo sa Police Regional Office 11. Sumala ni Police Major Catherine De La Rey, ang spokesperson sa PRO 11, normal lamang ang desisyon nga nalakip sa trabaho ug responsibilidad sa Regional Director sa PNP. Hulipan ang mga police station commander o mga opisyal sab sa mga pulis gikan sa lain-laing probinsya. Kini ang pinakaunang higayon nga nahitabo sa DCPO nga gipangtanggal ang tanang police station commanders. Sumala pa, walay abiso ug advance information sa mga police station commander nga ipang-relieve sila sa pwesto. Apil sa gikumpirma sa PRO 11 ang paglingkod sa bag-ong direktor sa Davao City Police Office nga si Police Colonel Lito Patay, hulip kang Police Colonel Richard Badang nga kapin bulan lang nagserbisyo sa DCPO.
Confirmed na ang mga station commanders o officer in charge sa 19 police stations sa Davao City Police Office na relieve effective today, July 8, 2024. And then, ang ipuli sa ilaha kay ang mga officer from the other police provincial offices and regional headquarters sa PRO 11 ng mga officers po ang nipuli. And then, ang katong mga na-relieve ng mga officers ng Davao City Police Office, na-transfer po sila sa kanya lain pong police provincial offices eh, ng uban na po sa regional headquarters.